Samantala, isang entertainment reporter ang sinugod at tinutukan pa umano ng kutsilyo ng talent manager na si Annabelle Rama. Nangyari po yan sa burol ni Comedy King Dolphy. At live mula sa Taguig, saksi si Victoria Tulad. Victoria?
Vicky, pasado alas diyes nga ngayong gabi nang sugurin umano ng aktres na si Annabelle Rama ang showbiz writer na si Chito Alcid dito mismo sa burol ng Comedy King. Kwento ng showbiz writer na si Chito Alcid, bigla na lang daw siyang sinugod ng aktres sa loob ng comfort room ng The Heritage Park at tinutukan pa umano ng bread knife. Pilit daw iniwasan ni Alcid si Annabelle pero hinabol umano siya nito hanggang sa dining area kung saan naging saksi nga ang mga veteranong aktor, pamilya ni Dolphy at iba pang celebrity sa pag-amba ng aktres ng mic stand kay Alcid. Tinangka raw pigilan si Rama ng ilang personalidad gaya na German Moreno at Ilocos Sur Governor Chavit Singson. Ayon kay Alcid, noon pa man daw ay tinetext na siya ni Annabelle dahil sa mga isinusulat niya sa pahayagan. Kabilang na ang issue sa pagitan ng anak niyang si Rufa at ng aktres na si Amalia Fuentes. Dahil sa kanyang ginawa, tiyak daw na magsasampa ng kaso ang kampo ni Alcid. At pakinggan po natin ang pahayag ni Chito Alcid at ng aktres na si Amalia Fuentes.
Naku, Annabelle, may hangganan ng mga ginagawa mong yan. Kung yung mga tao, siguro, sukan-suka na. Dahil every time yata eh, every week eh, meron mga issue tungkol sa'yo. Walang magandang bagay na issue nangyayari sa'yo. Kundi puro mga kaaway, nangaaway, nang babastos, nagmumura. At ngayon, mananakit pa. Kasi bakit dito pa? Kay Dolphy na hindi na niya nirespeto.
How can you not see it? She was screaming at the top of her lungs like a crazy woman. Ano ba naman kayo?
Tapos ma'am, nagmamadaling lumabas kanina.
Hindi naman. Nag- hindi naman maawat ni Eddie. It took Governor Chavit Singson na maawat siya.
Ano pong ginawa ni Governor Chavit?
E di, inawa, ina, inano siya, unti-unti, nililid siya towards the door.
Vicky, matapos ng insidente ay umalis na raw ang kampo ni Annabelle Rama dito sa burol ng Comedy King at pilit pa rin nga natin kinukuha ang kanilang pahayag. Live mula rito sa Heritage Park sa Taguig, ako si Victoria Tulad ang inyong saksi.